Here we go. Good morning or good evening sa inyo dyan. Kuhanin ko tong ano. Ito pa ako sa aking garden. Nagkaroon ng time. So, rest, rest muna ako sa aking mga ginagawa. At kukuha tayo ng mga gulay. Ayan. Kahapon kumuha ako dito ng okra. Ayan. Kumuha ng okra. Meron pa doon sa loob. Yan, namiss ko yung gulay na laswa lang. Ayan, may ano, oh. Ah, ibig sabihin ito na yung flower na inano ko. Pinost. Yan. At meron diyang puso. Yan. So, check natin dito sa loob. Ano to? Sako. Ay, may daga. So, parang may, ayan, maliit pa. Pero pwede na yan, sawsaw. Pero alam nyo guys, yung okra, kung kayo may mga arthritis, tanggalan nyo po ng buto. Kasi matindi po ang atake sa mga arthritis natin ang buto ng okra. Yan. So, tanggalin na natin to. May mga uod. Ayan, ayan pa. Wala na. Diba? Itong ampalayang ito, ang kanyang bunga ay talagang maliliit siya. At wag niyo nang asahan lalaki. Kasi pangdahon lang siya, katulad niya, no? May nahinog. So, ang tanglad ko ay malaki na. Ayan. Yung ano dito. Check tayo. Parang gusto kong kuhanin yung ano, talbos ng kalabasa. <laughs> Gulayin. Ayan ah. Ayan. So, ito yung aking backyard now. At yung dragon fruit ko, hindi namumunga kasi dapat siya nasa initan. Yan. So ito na yung aking mga kagabihan dito. Yan. Hindi ko na naasikaso, guys. Na-busy na ako. Ayan. Busy na ako sa pag-process ng aking mga papers. Ayan. May mga okra din dito. Pero ano pa din siya.
May nag ano sa akin, pumunta dito si Ate Susan. Kumuha ng ano, kumuha ng gabi. Siya na ang nag-harvest. Kasi paalis ako eh. So ayan, may mga bunga pa doon ng ano, saging. Ang bunga ng saging. Tutok natin. Yan, may saba. Yun o, saba. Isang buwig na saba. Nakatago. At, ayan pa. So, yan pa lang ang malapit na saging. Ano to? Ah, luya. Ay, hindi. Luyang dilaw to. Luyang dilaw. Check ko dito yung saging. May saging dyan, oh. Ang natumba. Ayan. Mga natumbang saging. Pero, ano siya kasi, ang pagkatumba niya ay talagang buwal. Ayan siya. Uwi na tayo. Punong-puno ng tubig, oh. Ano to? Ulan. Ulan. So, dito, wala nang mga ano, pinya na, pinya ang tinatanim ko dyan. Kaya, ngayon lang din ako nakapunta dito. Check ko itong mga ano, atis kung baka mahinog na <laughs> naman siya. Puno. Marami itong bunga. Yan, oh. Yan. Mga bunga. Tsaka yun. May mga bunga siya. At manguha ako ng puso ng yan, sa kapatid ko to. Ayan, gusto niya din niyang sungkitin. Wala siyang panungkit. Yan. Ayan, masarap yan isisig. Sisig ko na lang siya. Saba pala yan, saba. May puso pa dyan, oh. Daming puso. Marami ditong puso ng saging. Ayan pa, oh. Tsaka nandun pa sa isa. Yun pa. Yan. Yan, mga puso. Mga pusong nag-aawit. Yan. Sa aking garden. Pero ito lang kuhanin ko. Pahinga muna ako today. Stay at home. Kasi sobrang pagod ang pagkukuha ng documents. Pag-fill up ng form. Napakaraming pinill upan ko kahapon. Sobra. After ng NBI, Siyempre, priority ako kasi senior. After NBI, <laughs> pumunta akong bangko para sa aking ano, online bank. Tapos, ano pa, dami akong sign in, pinile. Tsaka ano, nagpakuha ako ng NSO birth certificate ko from PSA. Luckily, I have a cousin in PSA, Novaliches. Yan, inaanak ng tatay ko sa binyag. So, tumawag siya sa akin. Sabi niya, "Te, may nakita ako sa iyong ano, request." <laughs> Sabi ko, "Oo, mula yan sa agency." Yan. So, ando na. Malapit nang ibigay sa akin yung CENOMAR. So, marami pa. Ang dami ko pa. Punta pa ako ng TECO. Yung Taiwan clearance, Taiwan Police Clearance Certificate, tsaka Hong Kong. Punta, may ipapadala pa ako sa Hong Kong para yung kapatid ko ang siyang kukuha ng Hong Kong certificate, a police certificate. Kaya sus, kadami ng inaasikaso. Masakit sa ulo, pero ngayon, i-chill ko muna ang sarili ko dito sa ating garden. So, thank you so much po sa inyong lahat. At mangunguha din ako ng, hindi ko alam kung anong lulutuin ko for today. Kasi, ano, gusto ko ng gulay, yung laswa lang. So, kuhanin ko na lang to. Yung ano, saan na ba yung kalabasa? Yan, kalabasa kasi masarap itong kalabasa. Promise. Hindi naman to, hindi naman nabubuo ang kanyang, ano, what's this? Ang kanyang, hindi naman nabubuo ang kanyang, <laughs> ano, ang kanyang bunga. So, ay, kinukuha ko ang gulay, ay ang talbos. Saan pa? Di ba yun lang? Meron pa bang iba? Na, ano? Wala na. Wala na. Yan. Saan pa dito? Parang yung iba eh. Ay, ito. Yan. Magugulay ako ng ano, ala dinengdeng. Ayan, ala dinengdeng. So, sige po, thank you so much. And mega love shout out sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you and God bless. Bye. Bye-bye.
So, ayan ang ating na-harvest. At dalawang puso ng saging. So, ito ibigay ko to sa kapatid ko. At ito yung sa akin. Mag-isa lang naman ako. So, ayan. Thank you. This is our premiere for tonight. Thank you and bye-bye.